Hello mga kapatid, magandang araw. Ayan, hahayaan na daw at papayagan na daw na humawak ng armas ang sibilyan. Alam nyo, dito sa ginagawang ito ng gobyerno, mga namamahala ng gobyerno, walang-wala ito sa katwiran. Isipin mo, bakit ka nagbabayad ng kapulisan, ng mga PNP? Di ba para proteksyonan ang mga mamamayang Pilipino? Bakit may hukuman para sa mga inaapi na nagrereklamo, di ba? Eh kung hahayaan nila ang mga sibilyan makahawak na ng baril, ano ang kasasapitan? Patay dito, patay doon. Ganti dito, ganti doon. Wala nang mamamagitang hukuman. Wala na rin pulis na magtatanggol sa kanilang mga kawawaan. Ano na itong naiisipan ng mga nasa gobyerno ito? Nag-iisip pa kaya sila ng mga ikabubuti ng tao? Tila talagang hindi na. Hindi po makatwiran na hayaan ang mga sibilyan na magkaroon ng mga sariling baril. Hindi po sila dapat pinapayagan sapagkat ang mamamayang Pilipino ay dapat inaalagaan ng mga may permiso na humawak ng baril gaya ng mga kapulisan. Tagapagtanggol, tagapagligtas ng mamamayan. Bakit pa tayo nagbabayad? Bakit pa tayo nagbibigay ng tax para bayaran mga yan kung hindi rin lang magsisilbi sa bayan? Ano itong mga naiisip nila? Pati mga inosente ay magkakasala sa kanilang mga patakarang ganito. Tama po, okay lang naman sana ang may baril. Pero hindi po lahat ng mamamayan ay makukuha sa mabuting usapan na hindi kailangan humawak ng baril kapag naaapi. May mga tao na hindi talaga nagpapaapi. At kahit sino ka pa, maging presidente ka pa, kung hindi ka irerespeto ng taong may baril, maaari kang mabaril. Kaya mga kapatid, sila ang naglulugmok sa mamamayan, sa kawawaan, sapagkat eto, Kahit na lisensyado ang isang baril, kung ang isang tao naman ay walang pagpipigil o pagtitimpi sa sarili, makakabiktima na, mabibiktima pa siya. Kaya mga kapatid, sana pinag-iisipan ito ng mga nakaupo kung ano itong kanilang mga patakarang ipinatutupad. Aanhin mo pa ang korte, aanhin mo pa ang kapulisan kung ilalagay na sa kamay ng mga sibilyan ang batas sa kanilang mga kamay. Nakakaunawa po kaya sila? Yan lang po mga kapatid, sapagkat pahihintulutan na raw na ang mga sibilyan ay humawak ng armas. Ang galing ano po, hindi nag-iisip ang nagpapatupad ng patakarang ito. Walang malasakit sa bayan ang ganyang klase ng tao. Kaya mga kapatid, huwag tayong matutuwa. Pag-aralang mabuti kung ano ang kanilang ipinatutupad. Kung ito ba ay swak sa ating mga mamamayan o sa wawala lang ng kanilang pagod, kung kaya't hahayaan na nila na ang sibilyan ang gumalaw para sa kanilang sarili at magtanggol sa kanilang buhay. Yan po yun mga kapatid. Nakakasawa na po ang ganitong sistema ng gobyerno natin. Walang pakundangan, walang malasakit, walang awa, at hindi binibigyan ng pagpapahalaga ang buhay ng tao. Salamat po.